Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy T V. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Ayan, hello guys! Yan, welcome back, back. Welcome back sa Bookchoy T V. Ay, magdi-dinner tayo. Kasama ko naman syempre si Chuchay. Ay, kakarating lang.
Kain po.
Kararating lang, alam mo ba? Ang ulam namin. Ito guys, ulam namin. Kasama ko si Chuchay. Ganun ka.
Wow naman!
Yan.
Wow! Wow!
Tapos kita po yung <laughs>
Hindi mo sa'yo konti.
Yan. Bakit konti lang?
Yan.
Ayoko hindi ka kasama. Yan, di ba? Liwanag. Kain na tayo guys. Ang ulam.
Hindi ka masyadong kita.
Ako? Maliwanag.
Yan.
Yeah.
Paano masabi?
Ayan o.
Yan.
You know. Guys, ito ulam namin. <laughs> Ang kulit ng camera na ano.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ampalaya con carne. Kamatis with ano. Ano. Glu with gluta tayo. <laughs> Tsaka isda, sinigang, guys. Hindi yung sinigang. Ayoko magsinigang. Bawal po ako sa maasim.
Ano yan?
May binalot sa, ano, binalot sa dahon ng, ano, uh, alugbati. Yan. <laughs>
Ano ba? Di ba yan?
I am the one, the way your son don't need.
Yan, kain tayo, guys. Di ba? Parang ang dilim ng, ano namin, ng bahay.
Hindi, ano, liwanag na eh.
Ah, maliwanag. Maliwanag. Siyempre. Yan lagi na. Kasi ano, kararating niya lang, guys. Alas kwatro ako na umuwi. Walang O T. Siya, alas, kakauwi lang niya.
Kain po.
Kain tayo, guys.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Madilim yung aming hapagkain.
Ano na? Ano na yan?
Kumain ka nito kasi hindi pa pwedeng, kailangan balance yung pagkain mo. Ampalaya na with liempo. Alisin mo lang yung fat, yung taba.
A few moments later.
Kailangan balance yung pagkain.
One hour later.
Ampalaya with gluta.
With glutathione. <laughs> Glut, glut, glutathione.
Baliw ka yata eh.
Ano glutathione pa dyan? Gusto kasi ito ampalaya eh.
Umuwi ka na?
Tagal nga ito yung plano ko ka kainin.
Eh, parinig ka na.
Ito mahirap pa kainin.
Ampalaya with gluta.
With gluta.
Ngayon may kayabangan to.
Pampaputi.
Pampaputi daw ito ng ngipin.
Hmm? Pag gusto niyong pumuti, ampalaya.
<laughs>
With matching gluta.
Mm. With matching gluta. <laughs> Kain tayo.
Uh, will you please repeat it?
Ayan, di. Kasi paghapon, galing ako sa trabaho, ako na yung bumibili ng ulam. Ako yung nagbabudget. Siya hindi. Ako lahat magbabudget. Kasi, mas marunong ako mag-budget kasi sa kanya. True! Totoo naman yun. <laughs> Kain tayo. Hmm? Ang sarap. Siyempre, luto ko masarap. Sarap ba?
Hmm.
Sigurado mo? Sigurado ka? Baka hindi ah.
Naman.
Gusto ko to ano, teka lang, nakalimutan ko lagay ng sabaw. Wala naman natin.
Ha?
Mm-hmm.
Alin?
Aba, matindi!
Wala si Bokchoy. Di ka nagsa- ba, pag wala ako, ikaw magsasalita. Di ka nagsasalita eh.
Ganun talaga nagugutom na eh.
Nagugutom daw talaga, nagugutom <laughs> ay magsalita. Ayoko kasi sinasabaw sa kanin ng sabaw. Hinihigop ko lang. Ayan. Hindi tayo. Sarap. Ayoko nang may ano, ayoko nang uh, sinasabaw. Gusto ko hinihigop lang. Nilalagyan ko lang luya, kamatis, bawang. Lutong probinsya to, guys. Sarap ng sili. Oh. Nakakain ba ang sili? Hindi ko lang alam kung maanghang to. Hindi ko alam kung maanghang. Maraming ano. Eh, grabe ang traffic.
Hindi masyado.
Hindi masyado. Hmm.
Maaga pa.
Sabagay, maaga pa. Kasi siya, pinanggalingan niya pa ang layo. Mga two hours. Two hours ang biyahe mo?
Yun lang.
Hindi lang. Hindi ko ba? Eh, ilang oras ba? Pag pag traffic aabutin, no?
Pag traffic lang.
Parang ang sarap. Ay, ang sarap ng ampalaya, promise. Hindi mapait, no?
Hmm.
Hindi ako mapait magluto. Kaya mo yung sabaw. Yung sabaw. Ah, maanghang.
Iniwanan.
Maanghang.
<laughs>
Ramdam mo bang mainit? Wala tayong electric fan. Kasi guys, nung isang araw, yung in-upload ko, ang ingay ng electric fan. Ayun, ang layo. Ang layo. <coughs> Ang anghang. <coughs> May kasama.
Kinain mo?
<laughs> Nalunok.
Kinain mo yung ampalaya?
Sorry. Oo.
Ay, yung ano? Hindi? Yan, inubo ka tuloy.
Ang anghang.
Hindi ah. Hindi yun, yun. Pumutok lang. Ay naman, oh. Pumutok lang.
Meron talaga New Year na eh.
New Year na. Alam, ang sarap ng lam- ampalaya ko. Kumain ka pa nito, huy. Ampalaya. Tsaka yung laman.
Ayoko yan.
<coughs> Hindi balance ang ano mo. Hindi pa pwedeng wala kang meat sa katawan.
Ayoko ng taba.
Hindi ang taba, laman. <coughs> Ang anghang. Laman talaga yan. Kainin mo, kainin mo. Kainin mo yan. Hindi yan taba, ah. Hindi yan taba. Kainin mo yan, kainin mo.
Kain.
Kainin mo! Teka lang. Oh, laman.
O, ito na, oh, ito na.
Laman to.
Taba yan eh.
Hindi kaya. Mm, hindi. Hindi, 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 hindi. Diba? Ano ka? Ano, ano? Ba? Di ma... Di ba ang sarap? And kasi naman to, ayaw itong kumain kasi nung dati, kumakain siya ng, nakakain siya ng hindi masarap na, na ganyan, meat. Ah, may lasa. Hindi ba may ganong karne?
Ha?
May ganong karne. May lasa kaya guys. To, ayaw kumain. May lasa. Eh ano yun? Matanda pa sa sinaunang panahon yung nakain. <laughs> May ganun, di ba? May lasa. Eh ako pag bumibili, ano, alam ko yung may, may lasa at wala. Yun. Kaya siya hindi marunong bumili yan. Mula nung kami magkasama, tayo nagluluto mo, alam mo, minsan nagluto yan. Munggo na lamang. Ibubuking ko na. Munggo na lang. Aba eh, hindi ginisa. Nilagay na lahat yung sibuyas, bawang dun sa munggo. Hindi mo ginisa. At isa pa. Itlog na pula, guys. Itlog na pula. Ang hina, kumain kami, sabi ko, eto wala, bumili ako itlog na pula. Kasi nagtrabaho ko, regular ako. Siya dati, siya ang naiiwan sa bata, tsaka sa, sa aming baby dati. Siya naiwan, siya magluluto. Eh, siyempre, galing siyang probinsya kasi nagkakilala nga kami sa trabaho. Galing siyang probinsya. Siyempre, tingin ko marunong sa probinsya. Tapos, bumili ako itlog na pula. Ito, para bukas natin pagdat uwi. Itong ulam natin kasama kamatis. Ito na. Dinner. Kain na na.
So, kamatis nakalagay, tsaka yung itlog. Mm. Sabi ko, sabi ko, nag, nag, nag-iiba yung, puro alat yung natitikman ko sa itlog na pula tsaka kamatis.
Tapos?
Parang may kulang. Kasi na, parang may kulang. Eh, mas gusto ko yung gitna ng itlog. Sabi ko, nasan yung itlog, yung gitna ng itlog? Tinapon niya, hindi daw yung kinakain. Truhin, di ba? <laughs> Ayun, tinapon at hindi daw yung kinakain. Tama? Magaling, magaling, magaling. Ay, yun ang gusto kong pula. Nung ako'y, uh, sabi ko, naku po.
Noon pa yun.
Noon pa daw yun. Noon yun, oo, totoo yun. At isa pa! Meron ako ng plancha. Eh, kasali ako sa sayaw. <laughs>
Nasunog.
Kasali ako sa sayaw, yun ang damit namin. Yung po, yung ano, yun, yun ang pansayaw namin.
Nasunog ko ba yun?
Nasunog! Nasunog!
Hindi nga.
<laughs> Oo. Nasunog. O, diba? Wow. Binili pa namin sa ano. Kaya, ayun siguro, ngayon, hindi pa hanggang ngayon, hindi pa naman marunong. May marunong naman na din siya, kanya lang. Hindi siya ganun ka, ano, katulad ko na maplanado yung pag-ulam. Nandun pala ako sa trabaho. Ginagawa ko, iniisip ko na kung anong kakainin namin. Yung kakainin niya, kasi ako lahat kakainin ko, siya hindi. Ayun guys. Last, last na ito. Guys, tapos na dinner namin. Tapos ka na ba?
Ganun lang kabilis.
Ganun lang kabilis. Ayaw ko na. Ayun guys. Mabusog ka naman. Sarap.
Ganun talaga pag dalawa lang. Ganun lang.
Dalawa lang. Yun ang ulam.
Kaming dalawa lang.
<laughs> Yo, ito lang. Kasi mamaya pa kami matutulog nito. Kwentuhan muna kami. Ayun guys. Guys, kain tayo. Tapos, tapos na kami. Kayo, kumain na kayo dyan, guys. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pag, ah, pag-like and share, comment ng aking mga vlog. Oh, ang dami nag-share. Mamaya ipopost ko. Ang dami nag-share. Guys, thank you so much sa, sa video ko.
Saan? Saan?
Oh, dami. Kikita mo naman kasi sino nag-share eh. Kikita mo. Salamat sa inyo lahat, guys. Na nag-view ng mga video ko dyan. Malapit na po.
Nalalapit na ang tagumpay. Guys.
Nalalapit na ang
Thank you, thank you guys sa inyo lahat, sa mga sumuporta dyan sa akin. Hindi ko na mababanggit lahat-lahat. Lahat-lahat. Hindi ko na lahat-lahat na. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, um, dito na lang muna po ang ating vlog for today, for tonight. Salamat sa inyo ng maraming marami. Ayan. Bookchoy T V, don't forget to watch, like, and share, comment again. And paki-click naman ang bell para updated kayo sa mga vlog ko dyan, guys. Thank you so much. God bless to all, guys. Magpaalam ka.
Bye.
Ano masasabi mo?
Wala.
Bakit wala? Like and share, ganun. Pag nagbablog ka, tuturuan ko to na magbablog tayo, mag-out ako, outro na ako, mag-outro ka din. Yun, don't forget to watch Bookchoy T V, ganyan, di ba?
Ay, ganun ba yun?
Oo, mag-outro ka na. Ge, go!
Eh, tapos ka na eh.
Hindi, ganun lang.
Sasunod na lang.
Hindi, mag-outro ka na. Ngayon na, now na, outro.
<laughs> Ano sasabihin ko?
Guys, paki-like, uh, comment po, uh, paki-support naman po sa Bookchoy T V. Ganun, let's go, go. Dalian mo, bilisan mo. Bilisan mo.
My God, I hate drugs.
Hmm, hmm. Bilisan mo, bilisan mo.
Yun na.
Ngayon na. Yun na. Ngayon na. Oh, pinipilit, no? Guys, mahihain pa. Next time na, guys. Ayun, bye-bye na, guys, ha. God bless to all, guys. Good night, everyone. Teka lang.
Babush.
Dadali. Picture, picture. Yun na.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.